Go! What's up mga katams? Kasama natin isang marshal dito sa Cubstock, dito sa uh, Harvest Alapan. Uh, pangalan mo pre?
Rob,
Gaano katagal na nagma- nagmamarshal ka ngayon dito sa mga Tamiya race?
mga four years.
Four years? Sa four years na yun, ano naging experience mo?
Oh, madami na.
Ah, katulad na ano, may makukulit bang mga racer o mababait?
Madami.
Ano?
Oh, madaming pasaway din.
Marami, ano masasabi ng mga pasaway?
Nga, eh wala naman silang magagawa eh. Masusunod tayo dyan. Wala sila kahit ano yung paglaban nila. Tayo pa rin ang masusunod.
Eh, kasi nga, kumbaga sa basketball, pag referee, kayo masusunod, kumbaga, referee decision, no?
Oo. Mm. Oo, mga ganon. Marshals Division tayo.
Eh, paano yung mga nag, ano, kumbaga, angal lang angal, kahit na alam nilang tama yung tawag mo, pinipilit pa rin nila yung kanila. Ano yung masasabi mo doon?
Eh, wala naman silang magagawa talaga doon. Yun. Kailangan nilang tanggapin yun.
Ayun. So, mga katams, na pag kayo pupunta sa race, kung ano tawag ng marshal, sundin natin, di ba? Kasi sila yung nakakaalam ng mga mga house rules ng isang Tamiya race.
Mm, tama, tama.
So, kung mga bago ka pa lang, gusto mo maglaro dito, welcome na welcome kayo.
Oo.
Mabait tong marshal natin. Pangalan mo, pre?
Robs.
Ilan taon ka na nagre-race? Ah, nagma-marshal?
Four years, four years.
Four years?
Oo.
Malaki, malaki ba kita sa marshal?
Depende.
Depende kanino.
Depende, depende sa nagpapalaro. <laughs>
Ah, yun ba yun? Pero, yung kita, sikreto na lang.
Oo, oh, sikreto na lang ba?
Ayun. Ayun. Pangalan mo, pre? Nakalimutan ko na yung pangalan ko.
Robs.
Rob. Isang marshal ng Cubstock dito. Mabait to. Taga saan ka?
Oh, Paranaque pa ako.
Ayun, Paranaque. Tapos dumadayo pa siya rito sa Cavite para lang mag-marshal.
Oo.
Kasi nga, yung mga nagpapa-organize dito, malaki magbigay, hindi katulad sa iba. Totoo ba yun?
Sakto lang din. Meron.
Ayun, sakto lang. Oh, Ibig sabihin yun, malaki yun. Kasi sakto lang. Kapag hindi, ibig sabihin maliit yun. So yun, uh, kailangan natin si Rob, Cubstock na marshal dito sa Tamiya. Okay.